Pinatunayan ng isang pastor mula sa Leave It to God Ministry na kahit gaano man siya lumayo at nagkasala sa Diyos ay tinanggap pa rin siya nito upang magbago. Ibinahagi ni Pastor Ronnie Bernardo ang kanyang mga karanasan sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman. Katulad ng karamihan, bago aniya siya naging pastor ay dati rin siyang sakit ng ulo ng kanilang barangay at paaralan dahil sa kanyang barkada na ngayon isa na ring missionary. Bata pa lamang umano si Pastor Ronnie nang pumasok siya sa buhay pag-aasawa at nangyari na dalawa ang kanyang naging panganay sa magkaibang babae. Ngunit sa kabila ng kanyang pagkakasala ay wala umano siyang tinakbuhan at pinili niya ang kanyang kasalukuyang kinakasama na katuwang na rin niya sa paglilingkod sa Panginoon.
Yung anak ko po ay welcome at open sa akin. Actually, dyan siya nagpasko sa amin. Nag-happy-happy sila ng mga kapatid niya.
Ah, magkasundo.
Uh, magkakasundo po sila.
Mm.
Kwento ni Pastor Ronnie, inassign siya na maging pastor ng kanilang simbahan sa San Juan C L S U matapos magtungo sa Amerika ng kanilang bishop. May mga pagkakataon aniya na napapagod siya dahil kasabay ng pagsusustento niya sa kanyang pamilya at mga anak ay wala ring suporta na natatanggap ang kanilang simbahan. Pero gayunpaman ay tuloy ang kanyang paglilingkod at gumagawa siya ng paraan sa pamamagitan ng pagbabakal bote, pamamasada at pagtitinda ng mga sariwang pagkain.
At hanggang ngayon, sabi ko, magpapastor ako, hindi ako maglulubay sa pagtrabaho para maitulong ko sa ministry.
Mm.
Kasi ayoko nang danasin yung sabihin nilang naglilingkod ka kay Lord, mukha ka namang api, mukha ka namang kawawa, mukha ka namang parang something na ganon.
Hmm. Mm.
Kasi doon ako na-burnout at doon naranasan ko yun nun.
At ik- at ikaw pa yung nagiging, ah, daluyan ng blessing talaga.
Yes po, at saka ang mantakin nyo, hindi, sabi ko nga kay Lord, Lord, di naman kami mayaman, bakit ang vision na binigay mo sa akin is feed my people and feed their soul.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.